Napagkatuwaan na naman ng mga host ng It's Showtime ang buhay pag-ibig ng aktres na si Kim Chiu. Sa segment na Kalokalike, nagkaroon ng nakakatawang eksena si Kim kasama ang Kalokalike ni KC Concepcion. Matatandaan na dati silang nagkaroon ng espesyal na ugnayan ni Paulo Avelino at ito ang dahilan kung bakit agad itong naisip ni Vice Ganda na ikinonekta si Kim sa rumored girlfriend ngayon ng aktor. Sa naturang segment, game na game si Kim Chiu sa pakikipag-acting sa contestant. Kahit na patuloy siyang inaasar ng kanyang Showtime family, ipinakita ni Kim ang kanyang galing sa pag-arte. Biro pa ni Ogie, tila totoo ang kanilang eksena at para bang asawa na talaga niya si Paulo Avelino sa kanilang ginagampanan na roles. Hindi nagpatinag si Vice Ganda na nagkomento sa naging reaksyon ni Kim habang nag-a-acting sila. Sinasabing nanggigigil si Kim sa kanyang kalokalike na si KC Concepcion na nagdagdag pa ng saya sa kanilang performance. Ang mga banat at asaran mula sa mga host ay nagbigay ng kasiyahan hindi lamang sa mga studio audience kundi pati na rin sa mga nanonood sa bahay. Ang segment na ito ay hindi lamang nagbigay aliw kundi tila nagsilbing pagkakataon din para kay Kim na ipakita ang kanyang talento sa pag-arte. Sa kabila ng mga usap-usapan tungkol sa kanyang personal na buhay, pinatunayan ni Kim na handa siyang makisali sa mga biruan at laro ng kanyang mga kasamahan sa show. Dahil sa mga ganitong pagkakataon, muling napag-usapan ang kanyang relasyon kay Paulo Avelino, na patuloy na pinag-uusapan ng mga tao. Ang kanilang chemistry, kahit na sa mga nakaraang eksena o sa mga jokes na ibinabato, ay tila patuloy na nagiging topic ng mga fans at netizens. Hindi maikakaila na ang bawat appearance ni Kim Chiu sa It's Showtime ay laging inaabangan ng kanyang mga tagahanga na umaasa na makikita nila ang kanyang tunay na saya sa entablado. Ang mga asaran at banat mula sa mga hosts ay tila nagbibigay daan upang mas lalo pang maging relatable si Kim sa kanyang mga tagahanga, na nagiging dahilan para mas lalong umusbong ang kanilang suporta. Ang pagiging game ni Kim sa mga ganitong aktibidad ay nagpapakita ng kanyang positibong pananaw sa buhay, kahit na may mga pagsubok na kanyang dinaranas. Sa bawat ngiti at tawanan sa set, tila nalilimutan ang mga problema, at mas nagiging masaya ang lahat. Sa kabila ng mga chismis at pangungulit ng publiko tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, pinili ni Kim na tumuon sa kanyang karera at sa mga proyekto na kanyang hinaharap. Ang mga ganitong eksena sa It's Showtime ay nagbibigay liwanag at saya, hindi lamang sa kanyang sarili kundi pati na rin sa kanyang mga taga-suporta. Sa huli, ang buhay pag-ibig ni Kim Chiu, kahit anuman ang estado nito, ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng kanyang pagkatao at karera. Ang kanyang pagganap sa mga segment ng It's Showtime ay patunay na kahit anong hamon, handa siyang magpatuloy at ipakita ang kanyang talento.
Tila marami pang dapat asahan mula kay Kim Chiu, at ang kanyang mga tagahanga ay tiyak na excited sa mga susunod na kabanata sa kanyang buhay, maging sa kanyang personal na relasyon o sa kanyang karera sa industriya ng entertainment. Ano ang sa inyo sa balitang ito?